Oh, grabe.
twenty lang.
Hindi ka, hindi ka talaga magsisisi dyan. Oh.
ninety.
Yan yung poging customer ni, ano, poging customer ni kay Jerry. Yan, oh.
Yan.
Oh.
Eh, juan ka ba, oh?
Kaya sa sunod, huwag kang magano. Ha? Ay, mura lang. Mura lang, ma'am. Mura lang po. Ilan po?
Ayun pala yung maliliit na hipon.
thirty lang. Ilan po, ma'am? Pili. Malalaki yan. Pili lang. Yan. Pulang-pula. Dalawa slice na? O, pili ka.
Dami.
Sige po. Pili lang. Ito. Saan pa?
Ito.
Ito. Yeah. I-slice natin.
Balot mo na lang pala.
Ay, balot ko na lang. Ayaw mo mag-slice?
Lalagay ko naman sa
Oh, palo sa puwit. Yan, ma'am. Ito pa yung ano ni ma'am, oh. Yan, order ni ma'am yan. Thank you. Hi, ma'am. Magandang umaga. Isang maulan na araw sa inyo dyan. Kita. Thank you po. Ayan guys, naibigyan natin ang kanyang order. Saan po? one hundred lang ang kilo.
Ha?
one hundred ang kilo. Pili lang, matamis yan.
Dito,
Sweet melon, one seventy.
one seventy?
Apo.
Zambales na yan?
Hmm?
Anong pamangkin?
Pangasinan po. Pangasinan po yan. Matamis yan. Ito. Sawa ka. Yan, ma'am.
Ano nga ako nito, boss?
Ito lang.
So, ano to?
Alin po? Honeydew po yan, sir. Maganda po yan. Sarap yan. Yan, ninety-six lang po.
Ano ito?
Opo.
Mati?
Ano po? Kita. one twenty-three lang. Lahat ng gusto. one twenty-one. Ah, sa one hundred four. Oh, one hundred na lang yan, oh. Hmm. Okay. Thank you, sir. Salamat sa inyo, ma'am. Yes, maraming thank you po. Yes. Yan kita sa lahat ng gusto.